Sa ilalim ng mga alon, isang tahimik na rebolusyon ang nagaganap. Ang pinakabagong armas ng US Navy ay nagdudulot ng takot sa kailaliman ng karagatan at ang mga estratehista ng Navy ng China ay tila nawawala ng saysay. Maligayang pagdating sa mundo ng Manta Ray Submarine, isang bagong teknolohiya ng US na muling binibigyang kahulugan ang digmaang pangkaragatan. Sa video na ito ay ating pag-uusapan kung bakit ang China ay labis na nababahala sa bagong armas na inilabas ng US sa kabila ng napakalaki at napakalakas na ng kanilang puwersa sa karagatan. Ang pagiging agresibo ng China sa South China Sea ay lalong tumitindi na nagresulta sa pagtaas ng tensyon sa mga bansang nag-aangkin ng kani-kanilang mga teritoryo sa Timog Silangang Asya, partikular ang Pilipinas. Ang Beijing ay gumagamit ng militar at economic coercion upang takutin ang mga kalapit bansa at itaguyod ang mga ilegal na pag-angkin sa dagat. Ang mga pangunahing aksyon ng China sa rehiyon ay kinabibilangan ng pag-reclaim ng lupa at militarization ng mga isla, lalo na sa Paracel at Spratly Islands, pag-deploy ng mga fighter jet, cruise missile at mga sistema ng radar sa Woody Island, panggugulo sa mga resupply mission ng Pilipinas sa Second Thomas Shoal, kabilang ang paggamit ng mapanganib na taktika ng mga sasakyang dagat ng Chinese Coast Guard. Ang mga aksyon na ito ay nagdulot ng pagtaas ng international concern at mga tugon mula sa mga regional powers. Ang Estados Unidos ay nagsasagawa ng mga operasyon para sa kalayaan ng paglalayag at pagpapalakas ng suporta para sa mga kaalyado sa Timog Silangang Asya upang hamunin ang agresibong mga pag-aangkin ng teritoryo ng China. Sa loob ng maraming taon, pinalalaki ng China ang kanilang fleet ng mga submarines sa layuning mangibabaw o maghari-harian sa mga karagatan. Inaasahan na ang Navy ng People's Liberation Army ay lalago sa 400 na barko sa taong 2025 mula sa kasalukuyan nitong fleet na 340. Ang pagpapalawak na ito ay nailalarawan sa pamamagitan ng pag-unlad ng mga modernong multi-role na plataporma na may kasamang mga makabagong armas at sensors para sa anti-ship, anti-air at anti-submarines.
Ang malaking bahagi ng pagpapalawak ng mga surface vessel ay nakatuon sa dalawang pangunahing programa. Una, ang 7,500 toneladang Luyang III Guided Missile Type 52D Destroyers. Pangalawa, ang malaking 3,000 toneladang Type 55 Renhai Class Guided Missile Cruisers. Ang mga sasakyang ito ay nilagyan ng makabagong teknolohiya kabilang ang dual-band active electronically
Scan Array,
air search radar at vertical launch system para sa maraming missile. Ang cruisers ay may malaking kapasidad at kargamento na nagdadala ng mga anti-ship cruise missiles, surface-to-air missiles, torpedoes at mga armas para sa anti-submarine.
Renhai Class
Ang hukbong dagat ng mga submarino ng China ay pinalalaki din kung saan ang PLAN ay kasalukuyang nagpapatakbo ng 61 submarino kabilang ang mga nuclear at conventional na uri at malamang na nagagawa pa ng China ang Xiang Class Type 093B na guided missile nuclear power attack submarine na magpapalakas lalo ng kakayahan nito sa anti-surface warfare. Pero binago ng US Navy ang laro. Narito na ang Manta Ray. Isang submarine na napaka-advanced na parang maikukumpara mo ang isang karwahe na hinahatak ng kabayo at isang Tesla car. Ganong kalayo ang pagiging advanced nito sa lahat ng mga submarines. Kung ang mga submarino ng China ay naglalakihan ngunit may kabagalan sa ilalim ng tubig, ang Manta Ray submarine ay naiiba para itong ninja sa kailaliman ng karagatan. May haba itong 12 meters at bilis na kayang umabot ng 100 knots o 185 kilometers per hour. Meron itong range na halos 10,000 kilometro. Isang submarino ng US Navy na mukhang higanteng Manta Ray na gawa sa metal at kasalukuyang nasa ilalim ng pag-unlad at ito ay nakapasa sa unang malaking pagsubok nito sa dagat. Ang unmanned prototype na tinatawag na Manta Ray ay nakumpleto ang full-scale in-water testing sa baybayin ng Southern California noong Pebrero at Marso ng kasalukuyang taon ayon sa pahayag ng Pentagon Research Arm, ang Defense Advanced Research Project Agency. Ang Manta Ray na itinayo ng defense contractor na Northrop Grumman. Ang submarine ay isang uncrewed water vehicle o UUV, isang uri ng drone na hindi na kailangan ng taong sumakay sa loob upang umandar ito.
Maaari itong gumana tulad ng torpedo o maliit na submarino. Ayon sa DARPA, ang 5 taong gulang na programa ng Manta Ray ay naglalayong bumuo ng isang bagong klase ng long duration, long range, payload-capable UUVs na maaaring gumana sa iba't ibang sitwasyon sa dagat sa buong mundo. Ang test na isinagawa sa unang bahagi ng taong ito ay sumubok sa iba't ibang mga paraan ng propulsyon at steering ng Manta Ray. Ang buoyancy nito, mga propeller at control surface habang ito ay nasa ilalim ng tubig. Ang Manta Ray ay dinisenyo upang mabilis na maglakbay sa tubig na may minimal resistance na ginagawang mas mabilis at mas madaling paandarin kaysa sa mga katapat nitong submarino mula sa China. Ang natatanging hugis ng Manta Ray ay hindi lamang para sa panlabas na anyo. Ang disenyong ito inspirado sa kalikasan at ginagaya ang tahimik na paglangoy ng isang manta ray na nagiging dahilan upang halos hindi ito madetect ng sonar ng kalaban. Samantalang ang mga submarine ng China ay para bang mga underwater disco party dahil sa ingay na ginagawa nila. Sa kasalukuyan, mayroong 42 bansa sa buong mundo ang may mga submarine bilang bahagi ng kanilang naval fleet. Ang mga bansang ito ay mula sa mga superpower tulad ng Estados Unidos at China hanggang sa mas maliit na bansa tulad ng Cuba at Myanmar. Bagaman ang submarine ay ginagamit para sa iba't ibang layunin, pangunahing ginagamit ang mga ito para sa mga estratehiko at militar na layunin. Ang mga bansang may pinakamalaking bilang ng mga submarine ngayong 2024 ay ang Russia na mayroong 65 submarine na sinundan ng Estados Unidos na mayroong 64, ang China na mayroong 61. Ang mga bansang ito ay kabilang din sa mga superpower ng mundo at malaki ang kanilang naging pamumuhunan sa kanilang armas pandagat. Hindi na nakakagulat na mayroon silang malaking bilang ng mga submarines upang mapanatili nila ang kanilang dominasyon sa maritime domain. Ang Manta Ray submarine ng US ay hindi lang binabago ang laro, kundi isinulat niya muli ang batas ng naval warfare. Ngayon ay masisirin pa natin bakit nga ba ang Manta Ray submarine ay totoong game changer at magiging tinik sa mga balak ng China. Potential armaments.
Bagaman ang tiyak na detalye tungkol sa armaments ng Manta Ray ay hindi inilalabas sa publiko, ang UUV ay disenyo na mayroong ilang mga bay ng payload na may iba't ibang sukat at uri na magbibigay daan dito upang hawakan ang iba't ibang misyon ng naval. Ang modular na kapasidad ng payload na ito ay nagpapahiwatig na ang Manta Ray ay maaaring potensyal na magdala ng intelligence gathering equipment, mga mina o iba pang mga pampigil sa ilalim ng tubig. Ang kakayahang magdala ng iba't ibang payload ay nagbibigay sa Manta Ray upang maging versatile na plataporma para sa pag-counter sa mga submarino ng China. Sa isang potensyal na senaryo ng labanan, ang mga UUV na ito ay maaaring gamitin upang palihim na targetin ang mga sasakyang nagtatangkang dumaong sa Taiwan, sumugod sa mga kritikal na targets ng kaaway mula sa mga hindi inaasahang lokasyon, suportahan ang iba't ibang misyon kabilang ang reconnaissance at pag-atake. Ang autonomous na operasyon ay potensyal na pag-armas sa Manta Ray ay magiging isang malaking karagdagan sa kakayahan ng Estados Unidos at anti-submarine operation sa pamamagitan ng pag-deploy ng malaking bilang ng mga underwater drones na ito sa mga estratehikong lokasyon tulad ng South China Sea at mga daungan ng Navy ng US at Japan. Maaaring lumikha ang Estados Unidos ng isang matibay ng network ng depensa laban sa mga pagsalakay ng submarino ng China. Ang network na ito ay magiging mabigat na hamon para sa mga submarino ng kaaway na makalapit sa mga daungan ng US o mga kaalyado ng hindi nadidiskubre na siguradong magpapalakas sa seguridad sa dagat sa rehiyon ng Pasipiko. Ang Manta Ray na submarino ay kumakatawan sa isang makapangyarihang panghadlang laban sa pagpapalawak ng Navy ng China. Ang plano ng US Navy na magdagdag ng humigit kumulang 100 malalaking unmanned platform sa kanilang imbentaryo ng Navy sa taong 2030 ay nagpapakita na magiging seryoso ang US sa pagpapanatili ng teknolohikal na kalamangan laban sa mapang-abusong China. Ang Ghost Fleet na ito ng mga autonomous drone, kabilang ang Manta Ray, na magdadagdag sa manned fleet na epektibong magpapantay ng laban sa mas malaking bilang ng China. Una sa mga natatanging katangian ng Manta Ray ay ang kanyang advanced propulsion. Kalimutan na natin ang maingay na propellers dahil ang Manta Ray ay gumagamit ng makabagong teknolohiya ng propulsion na halos hindi mo na maririnig. AI integration.
Hindi lang matalino ang submarinong ito, ito ay henyo. Taglay nito ang artificial intelligence sa kanyang core. Kayang gumawa ng Manta Ray ng mga desisyon sa loob lang ng isang segundo kung saan miski ang mga human operators ay mapapakamot na lang ng ulo. Energy efficiency. Habang ang mga submarine ng China ay napakalakas kumonsumo ng gasolina na para bang wala nang bukas. Isa sa pinakamakabagong katangian ng Manta Ray ay ang kakayahan nitong lumikha ng sariling kuryente gamit ang mga makabagong teknolohiya tulad ng pagkuha ng enerhiya mula sa agos ng karagatan at pag-convert ng thermal energy. Ang submarino na ito ay maaaring manatiling nakadeploy ng walang hanggan. Kaya nitong mag-hibernate sa ocean floor ng nasa low power mode, magre-recharge at muling sasabak sa aksyon. Aerial denial. Ang Manta Ray ay epektibong nakakablock ng malawak na bahagi ng karagatan na nagmimistulang isang neon sign sa dilim ang mga galaw ng Navy ng China o mga kalaban. Intelligence gathering. Sa kanyang mga advanced na sensors at kakayahan para sa stealth, ang Manta Ray ay parang isang underwater spy, kayang mangalap ng impormasyon ukol sa aktibidad ng Navy ng China nang hindi nila nalalaman. First strike capability. Sa pagkakataong magkaroon ng labanan, ang bilis at stealth ng Manta Ray ay nagbibigay sa Estados Unidos ng malaking bentahe sa unang atake. Sabi nga ng eksperto, para kang nagpadala ng lightsaber sa isang labanan ng espada. Autonomous operation. Pinapagana ito ng Advanced Artificial Intelligence. Ang Manta Ray ay kayang mag-operate ng mag-isa sa mahabang panahon. Ang otonomiyang ito ay nagpapahintulot na makapasok ng malalim sa mga tubig ng kaaway nang hindi nanganganib ang buhay ng tao. Advanced Sensor Suite. Ang Manta Ray ay nilagyan ng parehong passive at active sonar kasama ang iba't ibang klasipikadong sensor. Ang Manta Ray ay isang mobile underwater surveillance platform. Kaya nitong madetect, subaybayan at tukuyin ang mga sasakyang pandagat ng China ng walang kapantay. Bagaman ang pag-unlad ng advanced underwater drone technology ay naghahatid ng makabuluhang mga estratehikong bentahe, nagdadala rin ito ng potensyal para mas lumala ang pagdi pagkakaunawaan ng US at China. Ang tumataas na kompetisyon sa pagitan ng dalawang bansa pagdating sa teknolohiya ng underwater drone ay nag-uudyok ng pamumuhunan at inobasyon.
Ang pag-deploy ng mga autonomous underwater vehicle sa mga pinag-aagawang teritoryo sa karagatan ay maaaring magdulot ng pagtaas ng tensyon. Mayroong panganib na ang mga drone na ito na pinapaandar ng walang direktang kontrol ng tao ay maaaring masangkot sa mga insidente na maaaring magdulot ng mas malawak na hidwaan. Bukod dito, ang pinahusay na kakayahan sa pagmamanman ng mga drone na ito ay maaaring ituring na provokatibo ng China na posibleng humantong sa mga retaliatory measures. Gayunpaman, ang mga advanced na teknolohiyang ito ay maaari ring magsilbing daan upang maiwasan ang hidwaan dahil ang kaalaman na ang US ay mayroong mga ganitong underwater drones ay maaaring pigilin o pabagalin ang mga agresibong aksyon ng China. Ang submarinong Manta Ray ay itinuturing na isang makabagong pagbabago sa digmaang pandagat sa ilalim ng tubig na nagdudulot ng rebolusyon sa mga estratehiya ng Navy at nagkakaroon ng makabuluhang epektibo sa balanse ng kapangyarihan sa Pasipiko. Ang pagbuo ng submarinong Manta Ray ay nagpapakita na patuloy na teknolohikal na kompetisyon sa pagitan ng global powers at nagbibigay diin sa pangangailangan na mahanap ang balanse sa pagitan ng makabagong militar at mga diplomatikong pagsisikap upang mapanatili ang kapayapaan sa Pasipiko.